Ito na po yung ating finished product na ating smoke belly. Ayan. Tinanggal ko na dun sa pugon.
Hello po, magandang araw po mga kaibigan. <laughs> Ito. Tapos sa palengke, bumili po ako ng belly. Uh, isi-share ko po sa inyo yung ginagawa ng inang ko nung araw. Gagawa tayo ng smoked belly. Uh, ito po, almost three kilos po ito. Pinatanggal ko yung mga buto. Pina-slice ko ng makapal. Ayan, pakita ko sa inyo. Ito, wala po tayong preservative na lalagay, kundi asin lang po. Imamarinate po natin ng three days. Saka po natin ida-dry, sun-dry bago natin smoke. Pero ito, pakikita ko sa inyo yung paano ginagawa ng inang ko ito. Nakatulong niya ako nagagawa pag nagkakatay kami ng baboy noon. Siyempre, noong araw po wala pong mga kuryente. Para tumagal ano, inaasnan niya yan. Tapos, <clears throat> binababad niya ng three days. Tapos, i-smoke po niya yan sa ilalim ng kalan. <laughs> Inaapoy yan, mga kahoy. Napakasarap po niyan. Pakita ko lang po sa inyo ng malapitan yung napili kong ano. Pinatanggal ko yung buto na mahaba. Tapos ito yung asin. <clears throat> Dito natin siya imamarinate for three days. Air temperature lang po. Hindi natin lalagay sa ref dahil nung araw wala pong rep-rep nung araw. Sa gusi nilalagay ng nanay ko. Alam niyo ba yung gusi nung araw ganyan? Hindi ko nga malaman kung sino nagmana nun. Kuya ko yata. So ito po, i-close up ko lang po. So ayan po, almost three kilos po yan. Ah, ayan, pinili ko kasi magandang parte. Hindi po natin siyang huhugasan na galing sa market kasi after po na marinate natin ng three days sa salt, huhugasan po natin. Kasi pag hinugasan natin, mag-a-absorb po siya ng tubig, hindi po magiging maganda ang karne natin pag ginawa natin smoke siya. Magkakaroon siya ng amoy. So ayan po. Aasnan ko na, pakita ko sa inyo. Si-set ko lang itong camera sa tripod. Medyo tabingi yata ako pero ang hirap po kasi mag-set. <laughs> So ito po siya. Dito natin siya ilalatag. Pawis na pawis ako pero gusto ko i-share sa inyo bago ako mag-lunch. Kasi ayoko mailado ito. Kung ilalagay ko sa ref, magtutubig. So bago ako kumain, i-share ko sa inyo. Ayan. Malalaki po ang cut na ginawa ko. Ayan kasi liliit po iyan. Ay, napakasarap po niyan. Ayan. Huwag niyo pong huhugasan from the market kasi ito, galing itong kakakatay lang. Ayan, kumakatas pa yung kanya ano. Almost three kilos po ito. Kasi yung iba, malaman, ayoko na ng malaman kasi maganda po yung may taba. So, ang paglalagay po ng asin ito, i-coated po natin siya lahat dyan. Ayan.
Isa-isa. Huwag po kayo matakot maglagay ng asin kung hanggang saan nyo kayang makoted siya. Basta makoted lang siyang ganyan. Ayan. Mamarit. Ang nanay ko, grabe mag-alat nito. Pero hinuhugasan naman po niya bago niya lutuin. Pero na-smoke na po iyon. Ayan. Yung mga balat. Hindi po natin tatanggalin ang balat. Kasama siya. Masarap po iyan. Ako po, napakasarap po niyan talaga naman. Ayan. Basta makoted lang po siya. Napakadali po niyan. Babalikan po natin to after three days. So, maghihintay po tayo ng three days. Ako maghihintay pero kayo hindi kasi edited na. <laughs> Basta po makoted yung asin ha. Huwag kasi may magtatanong niyan kung gaano karami. Nasa inyo po iyan. Basta yan, yung rock salt ang gamitin nyo. Ayan. Chichicken din po nyo. Araw-araw, babaligtarin nyo para balanse po yung kanyang alat. Air temperature po, hindi natin lalagay sa ref. Kasi nung araw, ganun po. Ganun po ang gagawin natin. So ngayon, ito, dito ko po siya imamarinate. Ayan, lalagay natin siya dyan. Tapos yung asin. Ayan. Ayan. Kasi tagulan po ngayon eh. Naalala kong bigla. Eh, di ba may pinagawa akong ano, smoke, uh, ano doon? Pugon. So, eto na po siya. Makikita ko sa inyo step by step. Ayan. So, ito po, babalikan natin to after three days. Pero, bibilingin din po natin to ng ano, chichicken natin ng everyday. Pero pakita ko rin sa inyo.
So, ito na po yung ating <clears throat> ginagawang ano, smoke ham. Three days na po siya naasnan natin. Ngayon, hugasan ko na po. Namaos ako kasi natrangkaso po ako eh. Ulan ng ulan, nababasa ako ng ulan. Pasensya na. So, hugasan ko na po doon. Hindi ko napakita sa inyo. Ang gagawin natin, dapat air dry natin sa labas. Eh, panay po ang ulan ngayon, may humid. So, i-air dry na lang natin siya dito sa aking ano. Meron ako nitong dryer, air dryer na machine. So, ito po, hugasan ko na lang muna doon. Hindi ko na pakita sa inyo kasi sa dirty kitchen, ang sikip-sikip. <clears throat> Pakita ko na lang ito, itsura niya ngayon. Ayan. After marinate ng three days sa salt, yan, hugasan muna natin para matanggal yung mga impurities niya na inilabas ng karne. Pakita ko na malapitan after na wash ko siya. So, ang ganda po ng karne niya, ang linis. Namamaus ako, pasensya na. Trangkaso eh. Ito po, i-ano na natin siya, iwa-wipe natin ng tissue bago natin lagay dito sa air dryer. Hindi ko na rin po siya na-check ng everyday kasi coated naman siya ng mga salt. Okay naman po siya. Kasi kung hindi yan maganda pagkaka-marinate natin sa asin ng three days, may amoy. Wala naman po siya amoy. Pag naging ham na po ito, napakasarap, stock na natin sa ref. Pwedeng pang terno sa breakfast sa umaga with egg. Pwedeng palahog, mas masarap po kung palahog. Yan ang ginagawa ng nanay ko, lalo sa pakbet. Naku, pagkasarap kung tinapang isda, isinasahog sa pakbet at saka sa munggo. Ito po, mas the best. Siyempre, meat yun eh. Ayan, ayan po siya. Siset ko lang po yung saksakan. Ito po, sinet ko ng one thirty minutes ng thirty centigrade. Ayan, umaandar na. Babalikan na lang natin siya pag natapos na po siya. Madry lang siya ng konti, okay na. Hindi naman po kailangan natin yung gawin na dry na dry katulad ng mga fruits o mga dahon. Matanggal lang po yung tubig. So, balikan po natin siya mamaya pag tapos na. Tapos, i-ready na natin siya para smoke. So, ito po, inoff ko na, nakatatlong oras na, pinalamig ko lang. Medyo tinaasan ko. So, ito po yung ating i-smoke na <clears throat> gagawin natin ham belly. Hindi ham, ano ba yan? <laughs> Parang bacon, parang ham, gano'n na rin po yan. Smoke pala, smoke belly, ayan. Ayan siya. Dry na po siya. Maano na siya yung balat niya. Makintab na. Ayan. Ganyan po ang texture niyan. Pero kung sa araw yan, mas maganda kasi nga medyo ano siya, tumutulo-tulo yung oil niya. Pero sa smoke po, tama-tama ito. Ang bango. Pag maganda po pagkakaasin nyo, mabango, hindi siya mabaho. So ito po, tinuhog-tuhog ko na. Umaga na, good morning. <laughs> Late. Dito na po ako sa garden. Ayan. So, ilalagay po natin sa smoke na pinagawa ko.
So, ito po, <clears throat> binuksan ko na yung pinto ng smoke can. Pakita ko sa inyo. Ayun na siya. Nahirapan ako i- isabit kasi may usok na, nausukan ako. <laughs> Ayan, sasarado ko muna. Pakita ko, ito yung pinagawa kong, ayan, pinasadya ko po talaga yan para marami tayong magagawang smoke na tinapa. Ayan, hanggang doon sa taas yan. Ayan, isasarado ko na po para may saging pa kasi dito sa gitna eh. Para makulong na yung usok. So, ito pakita ko siya. Ayan ako ito, madilim na. Hindi nga ako makapasok ngayon eh. <laughs> Sobra usok. So, i-close ko na po siya. Ayan. Para hindi makalabas ang usok. Para smoke na smoke siya talaga. In-improvise ko po ito. Binigyan ko ng instruction yung gagawa kung paano gagawin. Ayun po siya, ayan. Ayan, merong ano, buhos sa taas. Ayan. Ayan, kaya yung gustong gumawa ng tinapahan, may idea na kayo. Ayan. Ayan po siya. Balikan po natin mamaya uli. Ayan, check natin kung sana na kung ano, hapon na. Mainit. Hindi ko siya ina-check kasi pag chinek ko at binukas to, magkakahangin o ano, magliliyab. Ayan yung apoy niya. Oh, ayan na siya. Oh, ayan na, ang ganda na. Oh. Ah, isa pang ano, usok bukas naman. Mga two days ko po siyang i-smoke. Ayan ang bango-bango. <laughs> Ayan siya. Ayan na. O, diba, iba pagkakaiba. Ayan. Ayan po yung aking pausok. Bukas naman. Kasi hindi ko siya iiwanan ang gabi, mahirap na. Baka hindi natin malaman kung ano mangyari. Ayan siya. Oh. Ayan. So, bukas po uli sa morning. Tapos, hahanguin na natin. Atin na siyang i-re-rep at titikman. Pero mga three days pa siguro ito. Kasi ayan o, para maluto ng gusto. Ayan. Good morning. Ayan, namamaos pa ako. Chichicken po natin yung ating smoked belly. Ginawa nating bacon. Bali bacon yun. Ayan. Overnight, twenty-four hours po natin pinausukan. Ayun po siya. Ayan, ito yung aking loteng dinedevelop pa lang na binili. Ayun yung ating smoke. Ang pakita ko na hindi ko pa mapatay-patay itong isang ano, sayang. Hintayin muna natin magbunga. Ayan. <clears throat> Tak po yan na ganyan. Sigawan po ito ng usok. Ayun. Ayun. Sigawan ng usok yan. Ayan. Ayun. Mapula na siya. Medyo madilim lang po sa loob. Wala, ito. Ganyan po siya. Layer-layer po yan. Pinalagyan ko ng angle bar. So, dadalawa pa lang yung aking stainless na grills. Ayan. Hiniram ko lang kay Mark yan eh. Ito na po siya. Ayan. Medyo madilim po. Kukunin ko na. Kukunin. Ito na po yung ating finished product na ating smoke belly. Ayan. Tinanggal ko na dun sa pugon. Pasensya na po, namamaos ako. Ayan, dito po uh, ham ang gagawin natin. Ayan. So, mamaya po iluluto ko ang pakbet. Isasahog natin yan. Medyo maalat po ang ginawa ko kasi pansahog na ang gagawin natin. Pero kung gusto niyo yung smoked belly, hindi po natin aalatan. Tuturo ko rin sa inyo ang ratio ng pag-aasin nun. Yung tama lang ang alat niya para pwede nating <clears throat> mapapak-papak, ganun. Yan, dito po tayo sa garden. Medyo maganda-ganda ang view. So, ayun yung pugon. Ayun. Ayun siya. Itong mga kahoy ko yan na pang-smoke na sa sulok. <laughs> Ayan na po. Ako, napakabango. Ayan.